Effective na paraan paano i-handle ang suplada at masungit na babae. Pre, papaano kung yung nililigawan mong babae ay masungit o mataray sa'yo? Anong magandang diskarte ang pwede mong gawin? Sa video na to, ipapakita ko sa iyo ang mga proven na diskarte, ang eight Stoic Ways to Handle and Win Over a Suplada at Masungit na Babae. Bibigyan kita ng mga scenarios at mga stoic na solusyon para agad-agad mo nang mai-apply. Walang B S na usapan at diretsahan lang, bro. Tapusin mo ang video hanggang sa dulo para puno ka ng sandata at handang harapin ang ganitong mga real-life scenarios. Pero bago tayo magsimula, favor naman pre, paki-comment lang below kung taga saan ka para alam ko lang kung saan nakakarating ang video natin. Salamat pre. Tara, banatan na natin to. Number one, huwag kang paapekto sa ugali niya. Pre, kung suplada siya, hindi ibig sabihin na kailangan mo ring maging suplado or umayaw na agad. Ang unang hakbang sa panliligaw sa ganitong babae ay ang hindi pagiging reaktibo. Kung papatulan mo agad ang sungit niya, panalo siya, talo ka. Kailangan mo munang patunayan na hindi ka sensitibo sa bawat kibot niya. Solid example. Nilapitan mo siya para mag-hi, pero hindi ka man lang pinansin. Nag-walk out ka na agad at di mo na siya kinausap ever. Tapos sa G C, bigla ka na lang cold treatment na rin. Stoic reaction ng isang tunay na lalaki. Ang stoic na lalaki ay kalmado. Hindi siya naapektuhan ng moods ng iba. Nakikita niya ang attitude ng babae bilang test, not rejection. Kung suplada siya ngayon, hindi ibig sabihin na ganyan siya forever. Hindi siya basta-basta sumusuko sa unang busted. Number two, respeto muna bago presensya. Hindi mo kailangang araw-araw magparamdam agad, lalo na kung hindi pa kayo close. Bigyan mo siya ng space. Ang respeto ay mas nakaka-attract kaysa pangungulit. Mas nakakahanga ang lalaking marunong umintindi ng boundary. Solid example. Araw-araw mo siyang tinetext, kahit hindi pa siya sumasagot. Nafe-feel niyang sinusundan mo siya kahit saan. Dumating sa point na binlock ka na niya kasi nakakairita ka na raw. Ang stoic na lalaki ay may disiplina. Hindi niya kailangang ipilit ang sarili. Alam niyang mas epektibo ang presensya kapag may respeto. Pinipili niya ang tamang timing sa paglapit. Alam niyang hindi quantity ng effort, kundi quality ng approach ang mahalaga. Number three, basahin mo ang katahimikan niya. Hindi lahat ng pananahimik ay ayaw. Minsan, sinusubok ka lang niya. Minsan, tahimik lang talaga siya. And madalas mas makapangyarihan ang hindi sinasabi kaysa sa sinasabi. Solid example. Tinawanan mo ang joke niya at hindi siya natawa. Inisip mong suplada talaga siya. Pero later on, nalaman mong may pinagdadaanan pala siya nung araw na yon. Stoic response ng tunay na lalaki. Ang stoic na lalaki ay hindi madaling ma-offend. Naiintindihan niya na hindi siya ang sentro ng mundo. Kung tahimik siya, respeto muna, hindi agad husga. Ang lalaking may stoic mindset ay hindi nagpapanik sa silence. Nakikinig siya dito. Number four, Huwag mong personalin ang sungit. Maraming babae ang masungit lang sa simula dahil may trauma, pagod, o sanay sa mga bastos. Baka self-defense lang yan, bro. At baka sa likod ng sungit na yan ay may pusong naghahanap lang ng totoo. Solid example. Nag-alok ka ng tulong sa kanya, pero tinanggihan niya na may kasamang irap. Ilang araw mong inisip na galit siya sa'yo, kahit wala ka namang ginawang mali. Anong gagawin ng stoic na lalaki? Ang stoic na lalaki ay hindi paasa sa reaksyon ng iba. Alam niyang hindi siya ang dahilan ng bawat sungit, hindi siya agad nagja-judge. Nagbibigay siya ng pangalawang pagkakataon, hindi siya nagtatampo sa rejection. Tinatrato niya ito bilang opportunity para magpakilala. Number five, hindi ka dapat naghahabol, dapat ka niyang igalang. Ang respeto ay hindi hinihingi. Pinapakita ito sa paraan ng pagdadala mo sa sarili mo. Mas pipiliin ng babae ang lalaking may dignity kaysa lalaking nagmamakaawa. Solid example. Nililibre mo siya lagi, pero hindi siya nagpapakita ng appreciation. Tuloy-tuloy ka pa rin, kahit alam mong wala siyang intensyon. Stoic na approach. Ang stoic na lalaki ay hindi nagpapalibre ng respeto. Kung hindi siya appreciative, hindi siya nagsusumbat, pero hindi rin siya nagpapagamit. Nagsiset siya ng boundaries. Hindi siya natatakot mawalan kung ang kapalit ay dignidad niya. Number six, pakatotoo ka, hindi pampalipas oras lang. Kung gusto mo siya, ipakita mong may intention ka, hindi pampalipas oras lang. Yung supladang babae, mas na-attract sa lalaking malinaw at may prinsipyo. Hindi mo siya mabobola, pero mararamdaman niya kung totoo ka. Solid example. Bigla kang nagpaparamdam lang kapag bored ka. Pagdating ng weekend, nawawala ka at hindi nagpaparamdam. Paano isipin yan ng stoic na lalaki? Kung ikaw ay stoic, hindi ka nagbubuo ng koneksyon para lang sa sarili mong convenience. Pinapakita mong consistent ka at hindi ka nandyan lang kapag bored. Hindi mo ginagamit ang babae para takasan ang sarili mong boredom. Number seven, magpakita ka ng tapang pero hindi bastos. Hindi mo kailangang patunayan na alpha ka sa pagiging agresibo. Ang tunay na alpha ay marunong rumespeto at ang tunay na respeto ay na hindi sigaw kundi kumpiyansa. Solid example. Pinalibutan mo siya sa hallway para lang kausapin siya. Tinitigan mo pa siya sa mata na parang nang-aasar. Stoic mindset. Ang stoic na lalaki ay hindi nagpi-flex ng ego. Nag-a-approach siya ng diretso pero magalang. Hindi bastos, hindi creepy. Kalmado pero firm. Hindi niya kailangan mang-intimidate para lang mapansin. Number eight, hindi lahat ng masungit worth it habulin. Pre, minsan suplada siya kasi hindi ka niya talaga gusto. Alamin mo kung worth it pa bang ipagpatuloy. At kung hindi ka na pinapansin kahit may respeto ka, baka oras na para umatras. Solid example. Tatlong beses ka nang binara, pero umaasa ka pa rin na magbabago siya. Ginagawan mo ng paraan, kahit obvious na hindi siya interesado. Final stoic reaction. Ang stoic na lalaki ay marunong umatras kung hindi na makatwiran. Hindi dahil sa duwag, kundi dahil alam niya ang halaga ng kanyang enerhiya. Kung hindi ka nirespeto after ilang honest efforts, Bitaw na, may ibang babae na mas deserving sa effort mo. Hindi siya nagpapalunod sa ilusyon. Tumatanggap siya ng realidad ng may dangal. Pre, tandaan mo, hindi lahat ng babae ay sweet, malambing o madaling kausap. May mga suplada, may masungit, at may mga tipong parang laging galit sa mundo. Pero bilang isang lalaking may prinsipyo, disiplina, at respeto sa sarili, ikaw ang dapat mag-adjust. Hindi para magpaalila, kundi para panindigan kung sino ka. Ang pagiging stoic ay hindi pagiging mahina. Sa totoo lang, ito ang tunay na anyo ng lakas. Kasi habang ang ibang lalaki ay nagwa-walk out, nagtatantrum o nagchichat ng limang beses kada minuto para lang mapansin, ang stoic na lalaki nananatiling kalmado. Alam niya na hindi niya kontrolado ang ugali ng babae, pero kontrolado niya ang sarili niyang reaksyon. Hindi siya clingy, hindi rin siya desperate, kasi alam niya ang halaga niya. At higit sa lahat, ang lalaking may dignidad, hindi basta-basta nasisira ang loob kapag hindi siya pinansin. Kaya kung may babaeng suplada sa'yo ngayon, huwag mo agad husgahan. Baka may pinagdadaanan siya, baka sanay lang siyang protektahan ang sarili niya. O baka, hindi lang talaga ikaw ang gusto niya at okay lang yon, pre. Ang mahalaga, hindi ka nawala ng respeto sa sarili mo habang sinusubukan mo siyang kilalanin. Kung para sa'yo siya, makikita at mararamdaman niya yon sa paninindigan mo, hindi sa pagiging clingy mo. At kung hindi, ayos lang bro. Hindi lahat ng laban kailangang ipanalo. Minsan ang pinakamalakas na lalaki ay yung marunong umatras ng may dangal. So kung may tumama sa'yo sa video na ito, I like mo to, pre. I-comment mo kung alin sa walong stoic ways ang pinakakailangan mong i-apply sa sitwasyon mo ngayon. At syempre, subscribe na sa Usapang Lalake, kung saan hindi lang puso ang pinaiiral, kundi paninindigan, respeto at disiplina. Laban lang bro, hindi ka nag-iisa.